Katulad dito mga lodi, ang alam ko kasi dito, yung linya na to para to sa mga motor. So ngayon, pinapasok ng mga four wheels, walang madaanan, kaya papasok dito sa bike lane. Ngayon, pagdating sa may mga hulihan sa dulo, kawawa yung mga nagmumotor kasi sila yung hinuhuli. Samantalang itong mga four wheels, wala, libre. Hindi hinuhuli yung mga lodi. Kaya pagdating sa four wheels tsaka two wheels, may discrimination po talaga. Totoo po yan mga lodi paps. Kasi ito naman talaga, nakadesign to sa pang motor. Eh, iwan ko ba sa mga nag driver din ng mga four wheels, alam naman nila sa motor to, pinapasok pa rin nila. Tulad ni <clears throat>